It's too late the hero na, Mister President. President Marcos nag-aerial inspection sa Cebu gamit ang presidential chopper. Paikot-ikot lang siya sa ere. Sana bumaba ka rin, Mister President. Tingnan mo ang aming kalagayan dito. Kulang tubig at relief goods ang kailangan namin, Mister President. Nagulat si President Marcos sa nangyari sa Cebu. Landslide talaga, oh. Halos walang natira. Paano na ang Pasko ng ating mga kababayan dyan sa Cebu? Sana makabangon tayo muli. Ang problema, may susunod na bagyo paparating. Sana dalangin natin malusaw ang bagyong ito na papasok sa Pilipinas. Mas malakas ito.
Kay Bong at saka kay Mayor at saka kay Secretary, alam na nila kung saan saan yung ang pinaka-importante, lagi na sinasabi, so, tingnan ninyo si kay Bong at saka kay Mayor.
President Marcos, very very sorry. Yon ang sabi niya. Sorry lang, dapat may ayuda, lalo na pinansyal.